Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Sa susunod na mga slides, titingnan po natin ano yung mga hakbang sa pag-a-apply. Ito din po ay nagbungad sa aming unang pag-meeting nitong grupo na ito. All the inputs were taken from the C F O, from the D S W D, from D F A, from the D M W, and from D I L G. So una po, the first step is actually the application form. Pwede ma-download coming from w w w dot n c s dot gov dot p h o kaya po pwede kayong makipag-ugnayan sa inyong mga O S C A or local um, Social Welfare Development Officers, L G U. Pangalawa, ihanda ang mga sumusunod na requisitos. Ang original photocopy ng alinman sa primary. Meron po tayong dalawang primary I D na pwede natin tanggapin. Ang una ay Certificate of Live Birth na mula sa P S A o kaya naman yung National I D Card. Pwede po siya. That's considered as a primary I D. Kailangan po natin na inyong pong photocopy ito kasama po ng original para matingnan natin at ibangga natin kung ito ba ang original at yung um, naka-photocopy ay pareho lang ang content. Pangatlo, kung wala sa alinman sa dalawang primary I D or document, pwede po ang secondary documents na nakalista dito. So doon po sa secondary na nakalista, titignan po natin yan mamaya. Punta muna tayo sa step four. After nito, kung wala sa alinmang dalawang primary I D or document, pwede na yung ating nakalista ay nasa ibaba, we'll show it later. So, ikalima, isubmit ang application form at ang mga kinakailangan documents either sa O S C A or sa L S W D O. At para naman sa mga Pilipino na naninirahan sa ibang bansa, it can be sent through the Philippine Embassy, the Philippine Consul General, the Department of Migrant Worker, o sa Commission on Filipino Overseas. So very clear naman po yun. Dapat apat hanggang anim na buwan bago sa kaarawan ng claimant, pwede na po ang mag-apply. So pag sinabi ninyo six months or eight months after sa kanyang birthday, pwede pa rin po. We are just saying na pwede na ang four to six months prior to the birthday para mas maaga ma-process ang inyong claim.
Thanks for watching!
So,
Please don't forget to like, share, and subscribe!